Ayan ang tambayan ni George. Ayan no, dyan siya lagi nakatambay. Ayan. Kasi kukuhaan namin yung ano, bunga ng kamyas. Grabing bunga niya ulit oh sa dulo. Ayan siya oh. Ayan oh, ayan. Tapos dito hanggang baba. Ayan oh. Grabe. Ayan. Ayan siya hanggang puno. Ayan. Dami niyang bunga guys. Hanggang doon sa kabila. Ayan no. Tsaka yan no. Grabe. Kain tayo. Ayan no. Ayan ang pagkain ko. Hindi tayo mapili kahit ano. Ano to? Uh, ilang ulit na itong <laughs> painit. Pero okay lang kasi alam naman natin na malinis. Eh kaysa naman ano masayang, mahirap maghanap ng pera dito sa Pilipinas. Nandito na tayo sa Pilipinas for good na. Kasama na natin yung pamilya. Ang importante, mayroon tayong makain. Medyo malamig ngayon ang panahon guys. Kaya ingat-ingat. Sa ibang bansa, ano, winter na. Masarap na buhay na yung ganito. Huwag tayong masyadong mapili sa pagkain. Basta, importante malusog yung kinakain natin. Kaysa naman dati, yung kwento ko sa inyo, halos ano, wala kang maulam. Yung dalawang ano, putol ng ng tawag dito, sitaw, tapos balat na lang ng ano, isda. Eh ito, maraming laman ng manok. Tapos sayote. Nakatatlong init na kaya ito, pero okay lang. Kasi hindi siya napapanis. Ganon yung technique guys sa ano, sa ulam kung wala kayong ref.
Pagkatapos nyo kain, ano, pakuluan nyo ulit, tapos ano, takpan, wag nyo na siyang gagalawin. Kahit wala kayong ref, ano, hindi siya mapapanis guys. Yun yung natutunan ko doon sa pinakauna kong amo nung two thousand four. Naku guys, una, ano, nag-alaga ako ng may sakit na nagda-dialysis din. Tapos after two months namatay. Eh, mayroon akong ano, naging amo. Sila mismo yung naghanap ng amo ko. Kasi na sa loob ng dalawang buwan guys, ano, ma-, mabait sila. At nakita nila kung gaano ako ano, ka-dedicated sa trabaho. Guys, pag nakuha nyo yung, yung tawag dito, yung amor ng ano, amo nyo, lalo na yung babae. Kasi ako, dumidikit ako talaga sa babae. Ayaw ko sa lalaki kasi parang mayroon akong phobia, ganon. Kasi mayroon akong karanasan noong ano, bata pa ako. Hindi pa ako graduated ng high school. Hindi naman yung ano, nasira yung ating katawan. Mayroon lang akong karanasan kaya hindi na ako masyadong dumidikit sa mga lalaki, lalo na yung may edad. Natatakot ako. Ito guys, nakuha ko yung amor nung pinakaunang amo ko nung two thousand four. Sila mismo yung naghanap ng ano, amo ko. Tapos yun namang amo kong lilipatan ko pala, katrabaho nung babae sa ano, power company. Tapos ito ah, <laughs> kasi nga ano, nung pagbukas ko ng pinto, kasi ako yung inuutusan. Tapos ano, nagsalita lang ako ng salita nila na ni hao, tapos sabay ngiti ko. Alam mo, grabe, ano, yung tuwang-tuwa sila, ikunento nung babaeng ano, lilipatan kong amo. Gustong-gusto daw nila yung ganon approach mo sa kanila. Kaya nung paglipat ko doon, tapos ang aalagaan ko, hindi ko pa nadatnan kasi ang diniretso nila ako doon sa bundok. Naku, ito grabe, grabe ah. Within two months na nasa city ako, tapos dito naman sa Antipolo, city na rin, parang crowded na. Pagdating ko doon, ano, bundok pala yung pupuntahan ko. Ano, wala na akong choice kasi ang purpose ko talaga maghanap buhay, kumita ng pera. Ito, ito lang guys ay yung ano, maipapayo ko.
Bago tayo umalis, di ba pinagdadasal natin na mabait yung amo, tapos yung tratuhin tayong maayos, yung hindi tayo sasaktan. Yun, nahanap ko talaga guys, kasi bawat punta ko sa agency, dadaan ako talaga sa simbahan, kahit anong simbahan yan guys. Yun parati ang pinagdadasal ko at ano, tinupad ni Lord. Nung two thousand four yun na, tapos ano, itong nilipatan ko, ano, naka nine years ako guys. Lahat na, na pabor, yung pag-asikaso nila, turing nila, ano, naramdaman ko sa kanila, sa totoo lang. Subo muna ako. Ang bait nila. Kaya yung babae ko, dito ko napatapos ng pag-aaral kasi pangalawa siya, tapos yung bunso hindi ko pa napatapos. Um, kaya ang, ang sabi ko nga sa inyo, ano, mahirap man o, um, may, o magaan yung trabaho, kailangan ano, i sa puso natin, tanggapin natin, huwag tayo mag-expect ng kung ano kahit may pinag-aralan ka o ano. Kasi alam mo yung ano, trabahong tatanggapin mo eh, mag-aalaga ka ng matanda, ayan. Tapos yun, nung nagkita na kami ng alaga ko, yung pala hindi siya nagsasalita guys. Kasi ita- isang taon na siya sa ano, ah, Home for the Aged. Tapos ano guys, nung pagbaba niya sa kotse, ako mismo na yung ano, yung kumarga sa kanya. Tapos um, grabing ngiti ko sa kanya. Tapos yun nga, ganyan-ganyan ka sa kanila. Ang sarap din ng ngiti niya, sabi ko sa loob-loob ko, magkakasundo talaga kami nito kasi ang cute niya. Siyempre cute din tayo, di ba? <laughs> Ano lang, jokes lang. Gusto ko lang tumawa kayo kasi sa side na to na kwento ko, eh, ano, medyo ano, ma- maganda. Hindi, wag, wag naman puro lang malungkot at saka hindi maganda yung karanasan. Mayroon din tayong karanasan na super bait, ganon. Eh, ganon talaga yung buhay. Kaya ito yung payo ko lang, ah, kailangan kunin nyo yung loob ng amo nyong babae, huwag yung lalaki. Kasi parang second choice lang natin sila. Ang talagang lapitan natin yung ano, babaeng amo. Alam mo kahit anong suplada niya, talagang mapapabaw din sa'yo kung mabait ka, maganda yung trabaho mo, maayos, ganon, at saka nandun yung galang natin. Naku guys, yung among yon silosa daw, tapos Sa akin naman wala, kasi wala naman malisya sa mga ano ginagawa ko. Napaamo ko guys. Alam mo, tuwing holiday, nagre-regalo siya sa akin. Tapos yung May one, lagi niyan dinidouble pay yung ano sahod ko. Tapos nagre-regalo pati lahat yung mga anak niya sa akin. Pagka ano, kaya 'di ba ang ganda? Kasi nakuha na natin yung loob ng babae. Siyempre nandoon na rin yung lalaki kasi nakikita naman niya, tsaka nanay niya yung inaalagaan ko. Kaya halos lahat sila guys, ano, turing nila sa akin pamilya. Tapos ito pa ah, yung alaga kong babae na pagsalita ko, tapos pagka namamasyal kami, nandoon siya sa harapan ng kotse, tapos nandoon ako sa likod. Tinatanong niya, nasaan yung manugang ko? <laughs> Yun ang sinasabi niya. Ano, na, ano, nagbabantay yun sa'yo. Ang, basta ang pinapakilala niya sa akin, manugang. Eh, sabi ko, okay lang din. Kasi ano, eighty-six na siya nung ano, inalagaan ko. Tapos, ano, nine years ako sa kanya hanggang namatay, guys. Alam mo, talaga, guys. <laughs> Ang sarap ng pakiramdam. Ang sarap talaga ng pakiramdam. Sige, sa susunod. Four, go, George! Oh, ayaw mo na. <laughs> George! Truck. <laughs> Ikaw na ang tinutulak niya, ate. Hindi na siya yung tinutulak, oh. Trust truck. <laughs> Trust truck. Go!
Rush truck!
<laughs>
Honk, honk.
Honk, honk.
Dito, dito, bilisan mo!
<laughs> Honk, honk. Oh.
Malilate na tayo sa basura.
<laughs> Oh, go, go.
Ang bilis. Ang bilis na.
Go. Go.
Bitawan mo ako dun.
Ano ba yung ano, driver mo? Ano, ma, malikot.
Hindi ako yung malikot sa'yo nag.
Kaya nga malikot siya. Ah.
Stop.
Yummy? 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 Yummy ice cream? Wow! Yummy? Yummy? Ice cream?
Yes.
Oh, what what flavor is that?
Ube.
Ube? Wow, yummy ice cream sila ni ate niya.
Pasalubong ko.
O di ba ano, mayroon din si ate mo?
Yeah.
Mango?